Targeted beneficiaries were not Doon lamang sa harap po ng City Hall, doon sa Oket, Otek Street. Right at the tip of the nose of the mayor of Baguio City, meron pong pasugalan doon.
Ito ang naging patutsada ni Sagip Party List Rodante Marcoleta kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong Hulyo nitong taon.
In Dapay, in Legarda area, doon sa Kayang Hilltop, in Magsaysay area,
Ito'y matapos sitahin ng alkalde ang umano'y pork barrel ng mga mambabatas.
sa Buknawan,
Ang nabanggit na pasugalan sa Otek Street, Baguio City, ngayon isa na lamang kainan. Mahigpit na ring ipinatutupad ang pagbabawal sa kahit anumang anyo ng sugal sa lungsod, maliban na lamang sa mga binggohan sa barangay. Ang naturang palaro itinuturing na fundraising activity.
Po ang budget ng ating mga barangay and we cannot simply get the funding from the budget ng ng barangay kasi may may proper budgeting yan eh. So ang kulang talaga is yung mga uh, extra funding nila. We supported yung mga conduct of uh, any kind of uh, fundraising as long as yon as long as ito naman ay within the bounds of law. Uh, look at really doon, na anak kasi yan eh. Yung notion kasi ng mga tao, nakaakibat kasi sa parang some sort of uh, gambling yan. But if you look really, uh, tingnan mo talaga yung concept nun, talagang fundraising for the barangay. And
Sa Paragraph two, Section three ninety-one, Article one ng Local Government Code of nineteen ninety-one, pinapayagan ang mga ganitong aktibidad bilang mga projects to be funded ng fundraising activities. Isang resolution mula sa barangay ang kanilang ipinapasa sa tanggapan ni Councilor Lawana para maisagawa ang naturang fundraising activity.
sa kanila, ang isang number one kasi na requirement is they should first submit a, a project proposal kung ano ba at saan nyo gagamitin yan. That's number one na chinecheck ko po yan. And second, endorsement signed by all the barangay officials. In third, ito na yung pinaka importante, yung uh, post-accomplishment report. Ibig sabihin, kung halimbawa tapos na yung fundraising, they will submit to our office. Nasa office na po ng Liga yung mga pictures ng mga project nila, resibo kung anong binili nila. Actually, i-attach nila lahat yon.
Isa sa mga natulungan ng binggohan sa barangay ang Lower Magsaysay Barangay. Dahil kasi rito, nakabili sila ng apat na C C T V.
Sa amin, kasi national road tong amin. Ngayon, maraming mga uh, bars dyan. Kailangan, kailangan kasi iyo doon namomonitor yung mga tao, sa, lalo sa gabi. Kung minsan walang ilaw, kung minsan meron din naman. Kaso lang yung C C T V na yan, malaking tulong sa amin. Gusto mong i-project mo na madali yan, hindi basta-basta na makuha mo sa pundo ng barangay. Kaya iniisip namin mga barangay council na mas madali ito kasi hindi gaano matrabaho sa papers.
Nagtatagal ang mga binggohan sa barangay ng labing limang araw at nagkakaroon ng salitan sa mga barangay na magsasagawa nito, depende na rin sa kanilang pangangailangan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.